Ito yung mga dalaga, ang sisipag nila, oh, maghugas. Ito ang katanungan. Gusto niyo ito, oh, trivia, trivia. Anong kinakain ng unggoy?
Saging.
Wow, ang galing. Anong pangalan? Anong pangalan mo?
Kimberly.
Kimberly. Anong inaakyat ng unggoy?
Saging.
Saging. Galing ni Kimberly. Ano ang pantalon ng unggoy?
<laughs>
<laughs> Anong pantalon ng unggoy? Ano? Ano? Ayan. Anong kinakain ng unggoy? Kimberly, saging.
Balat ng saging, adyo, pantalon ng
Pantalon ng unggoy, balat ng saging? Mali. Ano? Ano? Hindi nyo alam. Ay, hindi kayo nanonood ng vlog ko. Ang kinakain ng unggoy ay saging. Ang inaakyat ng unggoy ay saging. Ang pantalon ng unggoy ay paa. Tama o mali? Paa ng unggoy ang pantalon ng unggoy.